At para sa detalye ng balita, Marcos tiniyak ang tulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Davao Oriental. Kasama natin ngayong umaga, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Lunes ang patuloy na ayuda ng pamahalaan para sa mga residenteng naapektuhan ng sunod-sunod na lindol sa Davao Oriental na nakaapekto sa mahigit 166,000 pamilya, sumira sa humigit kumulang 500 tahanan at kumitil ng tatlong buhay. Naglabas ang tanggapan ng Pangulo ng 158.3 million pesos bilang tulong pinansyal sa mga apektadong lugar, kabilang ang 50 million pesos para sa Davao Oriental at iba't ibang halaga para sa mga kalapit na bayan. Ang mga pamilyang nawala ng tirahan ay makakatanggap ng 150,000 pesos bawat isa, habang nagkaloob naman ang DSWD ng 10,000 pesos sa 35 pamilya kasama ang ng mga pagkain bilang ayuda. Magbibigay rin ang Department of Human Settlements and Urban Development ng 20 million pesos na tulong, 150 modular shelters at 5 milyong pisong halaga ng mga materyales sa konstruksyon. Personal na binisita ni Pangulong Marcos Jr. ang mga nasirang gusali gaya ng Manay District Hospital at Manay National High School at tiniyak ang pagtatayo ng mga modular shelter para sa mga nawalan ng tirahan. Inatasan din ng Pangulo ang DPWH na tiyaking mas matibay ang mga itatayong estruktura sa mga lugar na madalas tamaan ng lindol at bagyo at binigyang diin ang kahalagahan ng mas matalinong pagpapagawa. Ayon sa Department of Budget and Management, may natitira 12 billion pesos sa contingency fund at maaari pang madagdagan ito sa ilalim ng SAGIP program. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.